Hello guys, share natin ang Xian Ling. Yung unang video ko, uh, ano yun, powder, uh, Xian Ling tea, tsaa. Ito naman, ano, capsule. Sa Lazada ko rin to binili. Gusto kong subukan yung capsule para inumin mo na lang. Ano. three hundred thirty-three yung bili ko nito. Kasama na yung shipping fee. Ayan o. Ayan, may capsule sa loob. Ayan o, dalawa. Dalawang capsule. Tigda dalawa. Ayan. Bali, ano to? dose lahat. dose. Ayan. Tapos, tigda dalawang capsule. Bali, twenty-four lahat. Maganda to sa arthritis. Yung, yung Xian Ling tea, eh, maganda talaga, effective. Mag-inom ka, three days, after three days, saka ka ulit makaramdam ng sakit. Yung tatlong araw na yun, wala kang maramdaman na ika-ika ka, yung masakit yung kasukasuan mo. Wala. Kaya naman ito naman, tatry natin yung capsule. Para kahit saan ka magpunta, tubig lang yung dala mo, saka ito okay na. Hindi mo kailangan ng mainit na tubig. Ayan. Buksan natin yung isa. So, ito yung itsura nung ano, capsule. Ito yung, nandito pa yung isa, yun. Yung isa pa dyan. Ayan. May laman siya, yun. Pag pinisil mo, yan, oh, may laman. Xian Ling capsule. three hundred thirty-three lang sa Lazada. Caps, ano siya? Kasama na yung shipping fee. Okay. So, yun lang guys. Thank you.